Uh, magandang hapon.
Good afternoon po. Ito po ay nakarating na po sa ating mga otoridad, I'm sure.
Yes.
Ano po ang findings ng ating mga otoridad? Meron na ho bang suspect? Meron na ho ba silang lead sa kaso?
Ah, sa ngayon po, Senator, wala pa po silang binibigay na ano full statement po sa amin po sa about sa lead po nila. Wala pa po daw mahanap na suspect po.
Kailan ho nangyari ito, madam?
Sir, nung July seventeen po, natagpuan po siya sa may Tisa, Cebu City, sir, sa tabi ng kalsada po na naka, nakabalot po, nakalagay sa isang karton at saka tinalian po yung mga ano niya, sir, yung kamay niya, at saka yung liig niya po, tinalian ng interior po, sir.
Aming punta pusong pakikiramay po sa inyo.
Salamat po, sir. Salamat po talaga kasi napansin niyo po yung pananawagan namin, sir.
Jewel, magandang hapon.
Hello, magandang hapon po, sir.
Kaibigan niya po si Rhea May.
Opo, opo.
Alright. Bilang isang kaibigan, ah, meron ho ba kayong maibibigay na impormasyon sa mga nag-iimbestiga sa kaso ng mga pulis para makatulong po, matuntun kung sino po yung may kagagawa nito posible?
Opo, kahit anong tanong po, sasagutin ko po. Ah, kahit anong...
Opo, sige. Balita po namin, ayon po sa aming research, ito pong si Rhea May ay dating nagtrabaho daw po sa club.
Opo, dati po, pero huminto po siya kasi sa sinabi niya po sa akin, ayaw niya po daw, ah, kasi daw maliit daw po yung sa kita, tapos ano, kailangan niya magpadala. Pero di ko po alam kung sino pinapadala niya. Pangalan ko lang po yung boyfriend niya.
Nasaan po yung boyfriend niya?
Nasa Panabo po, sa Davao.
Sa Davao. Tapos siya po sa Cebu.
Opo, opo.
Nabanggit niya ho ba sa inyo yung kung meron po mga tao siya o customer, may mga tao o customer na ah, hindi niya po gusto o iniiwasan niya o kinakatakutan niya?
Ay wala, hindi po. Hindi po niya sinasabi sa amin dito o sa akin man lang. Kasi po, pag tinatanong po namin siya, pag ma- aalis siya na hindi siya nagpapaalam, tapos pag uwi niya, sasabihin na, saan ka galing? Ganyan. Diyan lang, may nilakad lang, ganyan lang sasabihin niya sa amin, sir. Tapos pag mapansin namin na lala, may pupuntahan siya na naman, tapos sabi niya, saan ka, na, saan ka pupunta? May pupuntahan lang ako, balik lang ako agad. Yan lang sinasabi niya. Di siya nagsasabi kung sino yung mimit niya or kasama niya, saan siya pupunta.
Ah, okay. So wala ho siyang binibigay na impormasyon sa inyo ah, tungkol sa mga taong ah, kinamimit niya o kakausapin niya o kikitain niya.
Opo, di nga niya, hindi ka, hindi po kasi niya, kahit titignan niya kasi yung mga chat nila, hindi rin siya nagpapatingin ng cellphone. Kasi privacy nga lang, ah, privacy nga daw po. So, so, syempre po, kami, Nire-respeto namin yon kasi privacy naman talaga.
Sa inyo pong pakikipag-kaibigan sa kanya o naging kaibigan niyo siya for, <clears throat> hindi ko alam kung gaano katagal kayo magkaibigan, ma- ma'am. Isang buwan, isang taon?
Hindi po, matagal na po sa amin yan, sa amin nga yan nakatira kasama yung jowa niya doon sa Panabo. Sa amin yan na, nakastay ng ilang buwan. Ako po nag-alaga niya ng ilang buwan.
Okay, saan po kayo ngayon, ma'am?
Nasa Cebu po.
Wala, wala ho siyang nabanggit sa inyo na nanliligaw o ah, lalaking nakikipagkaibigan sa kanya, yung mga ganon, wala po?
Wala, wala po. Wala po. Pero may na ano po kami na sinasabi niya sa amin, doon dito pa sa, sa amin, na, sa kwarto pa namin siya nakatira.
Mm.
Sabi niya, o, kasi pag uwi niya, may mga dala siyang mga gamit na sabi, na binili daw. Sabi ko, saan ka na naman galing yan? Ganyan. Sabi niya, doon, pumunta, pumunta ako sa ah, S M C side. Tapos, ano, nag-meet kami nung guest ko. Pero sa New Star daw yun, sir. Tapos hindi, sa New Star daw, nag-meet sila sa S M C side.
Saan po?
Pero di po namin alam kung sino.
Kailan po yon?
Palagi po siyang pumupunta doon.
Sa New Star?
Opo.
Okay, sa S M, sa New Star, okay.
Aba, New Star o at I T Park po, ganun yung sabi niya.
Seaside.
Tapos G-Mall, ganyan. Kasi pag, every uwi niya po kasi, sir, may dala siya.
G-Mall.
Kaya tinatanong-tanong ko siya, oh, saan ka na naman galing, ganyan. Kasi sir, pinapagalitan ko po siya minsan kasi nung July nine kasi sir, ano na, umaga na siya umuwi. Tapos ako hindi ako natulog kakahintay sa kanya kasi po, nag-aalala siyempre. Best friend ko yun eh, nag-aalala ako.
Major, magandang hapon po.
Sir, magandang hapon po, sir.
Meron na ho ba tayong lead? O meron na ho ba mga persons of interest sa kaso?
Sir, as of now, sir, ang C C T V footage nga, wala naman tayong ibang ebidensya, sir, kasi tinapon lang yun sa area ko, sir, sa Barangay Tisa, sir.
Opo.
Ang marami na kaming kinuha ng mga C C T V, C C, uh, C C T V footage, sir, from Mandaue going to Cebu City, sir. May nakuha kami na C C T V, sir, sa mga pri-, sa private establishment, establishment, sir. Kasi yung C C T V footage ng barangay, sir, sa Barangay Looc, Mandaue, lahat ng C C T V nila, sir, sira, sir, after sa bagyo, sir. Ngayon, sir, may nakuha kami na C C T V, sir, yung motor na sinasakyan ni sa biktima, sir. Kaso hindi yun anang maganda yung quality, sir. Kaya yung ginawa namin with the kuan, sir, kanang guidance sa aming city director, sir, na ipa-enhance namin sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Region seven, sir. Yeah, as
Na-recover niyo ho ba yung kanyang cellphone, sir?
wala po, sir. During sa processing sa SOCO, sir, wala talagang cellphone, sir.
Nagsagawa na kayo ng fingerprinting doon po sa karton kasi binalot po sa karton. Gumawa na po yung soko, pati doon sa kumot na ibinalot.
Yes, sir. Sa SOCO, sa, yung sa processing sa crime scene, sir, sa SOCO na po yun, sir.
Sa... Okay. Major, nabanggit po ng uh, kaibigan ng biktima na madalas daw pumupunta ito, itong biktima sa S M Seaside, sa New Star, sa G-Mall. So, pwede niyo sigurong uh, subukan na humingi po ng C C T V uh, footage uh, sa mga establishmentong ito at tingnan, hanapin kung sino yung uh, minimit niya na posible baka maging susi ito, itong mga taong ito, kung sino man itong mga nakakamit niya doon sa mall na ito.
Ngayon ko lang nalaman yung binanggit ng sa kuan, sir, kaibigan niya, sir. Yung binanggit niya sa amin, sir, during sa course of in- interview, sir, including sa investigation, sir. Yung binanggit lang niya sa amin, yung Inyo Star. At saka yung sa Inyo Star, sir, naghingi na kami ng kuan, sir. Ah, sinabi na rin sa amin sa ami ang city director, sir, nanghingi kami ng C C T V, ah, C C T V footage doon, sir, para malukit yung identity ng kamit niya doon, sir.
Opo. Okay. Opo, New Star, tapos nabanggit pa ang G-Mall at saka S M Seaside. And I'm sure ito mga...
Yes, sir. Hindi yan, hindi yan binanggit niya nung tinatanong siya namin, sir. Yung binanggit niya, sir, yung sa Inyo Star lang, sir.
Okay. Alias Jewel, sabi mo sa akin kanina, nabanggit sa inyo ni uh, Big New Star.
Opo. Opo, New Star. Kasi sabi, sabi nila dito, nagpupunta daw yan, nahatid daw yan sa G-Mall. Kaya yan po din sinabi ko.
G-Mall, tapos New Star, pati si sa S M Seaside.
Oh, tapos sa Robin, kahit po yung mga driver dito, nakapun- nahatid ko din po siya sa Robinson Galleria.
I-request na namin yung mga C C T V footage yung sinabi niya, sir. Yung na-requestan lang namin, sir, yung sinabi niya una dahil yung yun naman yung sinabi niya sa Inyo Star, sir.
Opo. So sa New Star, sa ngayon po, nasa proseso pa yung pagre-request ninyo.
Yes, sir. Yes, sir.
So i-include nyo na po yung G-Mall at saka Robinson at saka Seaside.
Yes, sir.
So far, wala pa hong uh, lumalapit sa inyo, nag-offer ng tip. Kasi po, nadyari na ata ito dyan sa Cebu.
Sir,
Pumutok na po itong balita dyan.
yes, sir, may may mga lumalapit naman, sir, pero hindi naman namin kay nang pwedeng ibanggit dito, sir, for the sake po nga hindi mahamper yung investigation, sir.
Opo, no, no sir, of course. Of course. Uh, ano po yung cause of death, Major?
Ang man ang nakita namin sa kuan, sir, certificate of death, sir, yung man, manual strangulation, sir, ang immediate cause of death niya, sir. Para yung kamay talaga, sir.
Kamay ang pinang, pinangsakal.
Yes, sir. During sa processing sa crime scene, sir, may nakita kami na kuan, sir, yung garterized ng interior ng motorcycle, sir, yung tinali sa kanyang liig, sir.
Now, in the past A few days or weeks or month, months or even years, ilan na pong insidente na meron pong uh, natagpo ang bangkay sa area na yon kung saan siya natag, na, na, natagpuan?
Sir, hindi ko masabi yung ibang incident, sir, kasi nag-assume ako as station commander ng Labangon, sir. Nipay pa lang, sir.
O nga po, pero siguro sir, isa po yun sa mga gagawin ninyo.
According sa mga tao ko, sir, uh, tinanong ko din sila doon, sir, kung may mga incident na ba na nangyari katulad ng nangyari ngayon, sir, kay Rhea.
Hmm. Hmm.
Wala talaga, sir.
Wala po. Sa, sa, dyan po sa lugar na inyong,
Wala, sir. Uh, parang isolated lang yung case ni Rhea, sir.
o nga po, dyan sa inyong kinasakupan, maging sa ibang parte po sa Cebu. Siguro po makipag-coordinate kayo sa iba pang mga police station, sa Karatig Police Station, syudad, lugar, na baka merong kaparehong uh, crime na nangyari na nilagay po sa karton at tinalian o sinakal yung victim para makagawa kayo ng comparison at magtulungan po kung baka meron ma-contribute ng mga ano, information.
Yes, sir. Yes, sir. Nag-start ako ng na-assign dito sa Cebu City Police Officer, twenty nineteen, sir. Walang incident na ganun kay Rhea, sir, na binalot, sir.
Sa ngayon po, mag-antay na lang po muna tayo ng uh, resulta ng fingerprinting uh, forensic, ginagawa ng mga forensic dyan sa Cebu, itong uh, ano natin, SOCO. Tama sir? Kasi nasa SOCO na po yung mga pwedeng uh, <clears throat> kunan ng mga ano, fingerprinting.
Yes, sir. Yes, sir. Ganun na, sir. Dahil yung processing ng crime scene, sir, sa SOCO na yun, sir. Pero sa enhancement ng, kuwan, sir, C C T V footage na nakuha namin sa private establishment doon sa Looc, Mandaue, sir. Siguro ngayong araw o bukas, baka ma-release na, na namin sa media, sir, kung ma-enhance na yung kuwan, sir, C C T V footage, sir.
Good. Sige po, hingi ka ng tulong siguro sa N B I. Baka yung N B I po merong uh, technology na ma-enhance po yung isang malabong C C T V footage. Kasi nabanggit nyo kanina,
Yes, sir. Hintayin muna namin yung enhancement sa unit talaga namin, sir, sa Regional Anti-Cybercrime Unit namin sa Region seven, sir, dahil siya na, sila naman yung nag-enhance, sir.
okay. Nabanggit nyo kasi kanina, sir, na natagpuan din doon parang garterized ng motor at meron motor na nakita nyo na nakasakay itong victim.
Yes, sir. Yun talaga ang C C T V footage, sir, na nakuha namin yung last nga nakita si Rhea, sir.
Ka- Identified ho ba kung sino yung kas- uh, kasakay niya doon sa motor? O ma- maliwanag ba yung mukha nung lalaki kasi?
Yun nga, ipa hindi, hindi masyadong maliwanag, sir, kaya nga ipa-enhance, sir.
Okay. Okay, pati yung plate number. Meron ho ba tayong kulay ng motor?
Yes, sir. Yung makita namin sa C C T V, sir, may yellow na portion dun sa harapan, sir. Yes, sir.
Sige.
Pero hindi talaga natin makakuha yung Kulay talaga, sir. Naghintay pa kami ng enhancement sa Raco seven, sir.
Shari?
Hello po, Idol.
Okay.
Good afternoon po, Idol.
Good afternoon. Na- Nasaan na ngayon yung bangkay ni ng victim na si Rhea?
Andito po, Idol Raffy, nandito po kami ngayon sa Puneraria po, sa Cebu City po.
Okay. Ah, kung ano maitutulong natin, gasto sa punerarya, sa libing, ah, pamasahe, kung kailangan nila ibalik sa Davao yung bangkay, tutulong tayo, pakisabi sa kanila.
Okay po.
At kung ano pang klaseng tulong na pwede natin ma-extend, sabi mo sa kanila, ibibigay natin.
Noted po. Sige po, Idol Raffy.
Il- ilan po bang anak nyo, Tay?
Tatlo lang po, sir.
Pang ilan po itong si ano, si Rhea?
Pangbunso ko yun, sir. Pangbunso, pang tatlo.
Ah, yung kapatid niyo po, yan yung panganay.
O, opo, sir.
So, nung umalis po siya sa Davao para magtrabaho po dyan sa Cebu, ano pong paalam niya?
Sa ano, sir, sa akin, hindi ko alam, sir, dahil yung anak ko nandun sa ano, kapatid niya doon sa Panabo dahil nag, ano yun, nag-aaral doon. Yung kapatid niya nagpaaral sa kanya dahil sa ano pa yun, senior high doon pa sa akin. Tapos na, ano, sa first semester ng college nandoon na sa ano, dahil yung ate niya ang nagpapaaral sa kanya, sir.
Mhm. Okay. Ah, so meron ate siya sa Davao na nagpapaaral sa kanya.
Oh, ito, sir, si Rutsi, sir.
Sir.
Ro- Roche, magandang hapon. So, kayo po pala nagpapaaral sa kanya sa, nung nasa, ano po siya, Davao.
Magandang hapon po. Yes po.
So, maganda po yung buhay niya doon sa Davao. Bakit ho niya kinailangan pang umalis at pumunta ng Cebu para magtrabaho do dyan sa Cebu?
Yes po, sir. Actually kasi, sir, ano, umalis siya nung, at nagsimula kasi yan, sir, umalis siya sa bahay, no, napaalam siya na kinuha po siya ng friend niya sa amin, sir, kasi nag, na, kukunin daw siya na mag eighteen doses po, ganon. Eh, pinayagan ko, pinayagan ko kasi sabi niya, uuwi na lang, uuwi daw siya. Uh, tapos, kinabukasan, hindi po siya umuwi. Kaya, nag-chat na po ako kasi na ano na na ano na kami kasi ilang ilang oras na hindi na nag-online. Sabi ko sa kanya, ano ba, uuwi ka ba? Kasi Sunday yun, sir. Tapos kinabukasan may pasok siya. Kung papasok ka ba o hindi? Hindi talaga siya nag-reply, sir. Sa bukasan, sabi niya sa akin na, ah, ate, nandito pa kami, na naliligo pa daw po sila sa, ano, sa, doon sa pinagka, ano, ng dibon niya, ng, ano niya, sir, yung classmate daw niya po yun. Tapos, hindi na siya nag-online, sir, ng ilang, ilang days, hanggang sa ilang linggo na po yun. Nag-aalala po kasi talaga ako, kaya chinat ko na lahat. Yun pala, sumama siya sa mga barkada niya at saka yung boyfriend niya po.
Ano po? Sum- sa boyfriend niya?
Hanggang sa, yes po, boyfriend niya po, sinamahan niya. Nakita ko po yung mga post nila, sir. Kaya sobrang naano talaga ako dun, sir. Kasi sa akin kasi yan nag, uh, na, nakatira ako yung magpaaral dyan, sir. Saka hindi talaga yan Mabait na bata kasi yan. Kahit sino yung mga kaibigan niyan, sir, alam nila, mabait kasi si Rhea, sir, na, na ano lang talaga siya sa mga barkada, na dina, dinala siya doon sa mga inom-inuman ba yung, yung ganyan, sir, nag, nag, nag-nightlife daw. Marami na akong naririnig na ganyan po na sinasabi ng barkada niya.
Okay.
Kaya yun po, sinat ko siya, sinabi ko, bakit mo yun nagawa na umalis? Ano pa yun, sir? Ah, April or May, uh, mga May, May, month of May po yun, sir. Matagal na yun. Yun yung time na umalis siya sa bahay. Tapos sinabi ko sa kanya na, bakit mo yun nagawa na umalis sa bahay? Pinagpalit mo ako sa mga barkada at saka sa boyfriend mo. Ako yung nagpapaaral sa'yo. Yun na umiyak na siya, umiyak na siya, sir. Siguro na ano siya sa mga chat ko sa kanya. Kasi mula nung maliit kasi, iwan kasi yung mama at saka papa ko, sir. Maliit pa yan. Ako na yung nag-aalalay ng support kay Papa para makapagtapos siya ng pag-aaral ko. Sinusuportahan ko siya lahat, sir. Kasi gusto ko yung makatapos siya, sir.
Okay, okay.
Mabait kasi yan si Rhea, sir. Sobrang bait na bata yan. Kung hindi lang pala kasi na ano ng mga barkada niya, sir. Hindi siya magkaganyan yan.
Okay. Okay, sa
Ako nung time na umalis siya, ano siya ako kasi nakita ko yung, yung ano niya, sir, na nandun sa boyfriend niya.
Major,
Hello, sir.
na- nakausap niyo na po yung boyfriend ng victim, yung taga Davao?
Ang yung boy- boyfriend, sir, hindi namin nakausap, sir.
Nasaan po yung boyfriend?
Ang bo- ang ang boyfriend niya, sir, andun sa Davao, sir, sa Panabo, sir.
Yan po ba, na-establish niyo na po na during the time na mangyari po yung krimen, nasa Davao po talaga si boyfriend?
Yun ang sabi ng kapatid ni Rhea, sir, si Rochi, sir.
Yun po ang sabi ng kapatid. Pero dapat po, kayo po mismo na nag-imbestiga, ma-establish niyo po yun. Huwag po kayong, ano, yung umasa sa iyo, dapat may, ma-interview niyo sana kung pwede, yung pong si boyfriend. Ta para masiguro na yung mangyaring insidente, eh talagang accounted yung kanyang uh, whereabouts at tight yung kanyang alibi na talagang wala siya dun sa crime scene o wala siya sa Cebu.
Yes, sir, yes, sir.
Kasi pwede kasing parang ano to eh, personal na galit, di ba, sir? O pa, pwedeng selos. Kasi da, yung, yung estilo ng pagpatay, sakal.
Pwede, sir. May uh, possibility, sir.
Kasi ayon pa po kay Jewel, ito raw si boyfriend ang pinapadala ng pera. Kanina, nabanggit ni Jewel.
Yun ang sabi ng friend niya, sir, na minsan napadala siya.
O kaya nga po, even more, dapat nyo talagang makausap si boyfriend. Kung kinakailangan, lumipad po kayo ng Davao para kausapin si boyfriend and then siguro uh, tanungin nyo yung kanyang whereabouts and then yung araw ng krimen, tingnan nyo siguro yung mga eroplano, uh, checkin nyo yung mga flights kung, di ba, may pangalan na pasaherong Tumutugma sa pangalan itong si boyfriend.
Yun ang tinitingnan namin, sir, na makahingi kami ng flight details doon sa kuan, sir, sa airport, sir.
Si boyfriend ang pinapadalaan ni Rhea ng kanyang mga kinikitang pera dyan sa Cebu.
Sir, kahit tanungin niyo pa po yung mga kaibigan ko, alam nila, alam na po, alam na alam po nila. Kaya nga po hindi kami boto, pero hindi po kasi nakikinig si Rhea sa amin.
No, ang tanong ko, Ju- Jewel, nung mangyaring insidente, sa pagkakalam mo, nandiyan ba sa Cebu yung boyfriend?
Wala po, wala, hindi. Wala po siya.
Pero, pum- pero pumunta dyan sa Cebu yung si boyfriend.
Hindi, hindi rin po.
Ni minsan hindi napunta dyan.
Hindi rin po.
Hindi, kasi ang sinasabi ng ate, eh parang ipinagpalit daw si boyfriend sa mga, si, si pinagpalit daw siya ni Rhea sa boyfriend at sa mga barkada.
Kasi, kasi po, nung time na doon na nakatira si Rhea sa amin, kasama niya po yung boyfriend niya doon sa amin, sa bahay po namin. Kasi po, ayoko rin po makita yung kaibigan ko kung saan-saan lang nakatira.
Okay, okay, there you go. So, so ibig sabihin si boyfriend napunta na dyan.
Hindi rin dito sa Cebu, sir, kasi taga Panabo rin ako. Doon sa Panabo, doon, nung nandun pa ako sa Panabo, doon sila nakatira sa akin.
Okay. Pero nakausap mo yung boyfriend kagabi.
Opo, opo, may screenshot pa nga po ako.
Okay, ano po sabi ni boyfriend?
Ito po, sabi niya. Tingin, baka interviewin ka ng pulis, sagutin mo lang ng maayos ha.
Okay.
Tapos wag kang mag, sa, wag kang, wag mong lokohin yung pulis kasi alam mo din, alam mo kung gaano ako kay Rhea. Kasi kahit sa kanya sir, nag,
Teka muna, teka muna, teka, ma'am, ma'am, ma'am. Bakit mo nasabi kay Martin, itong boyfriend, na huwag mong lokohin ng pulis?
kasi lang, sa amin nga sir, na, niloloko kami. Ang galing ng mga ano eh.
Ang galing manloko. Anong trabaho ni boyfriend?
Hindi nga sa ganun sir, pero baka lang, baka ano yung sabihin niya.
Hindi, hindi, hindi. Ma'am, ma'am, tanong ko nga lang, anong trabaho ni boyfriend?
Wala po, wala. sixteen years old pa po yan.
Tambay. sixteen years old yung boyfriend.
Po, sa pagkakaalam namin, sixteen years old pa po siya. Sa, yan sabi niya sa amin. Sabi niya po, ba't naman ako magpapa-interview? Wala, na, nasa Kidapawan na ako. Kung sa Tagalog pa, sir. O, bakit di ka magpapa-interview? Baka may nalalaman ka na lang na last na kamit ni Rhea or about, na, baka may sinabi siya sa'yo para makatulong din. Sabi ko sa kanya.
Tama. Tama. Kaya nga talaga dapat...
Tapos sabi niya, wala, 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 may. Sabi niya, wala, wala akong nalala, wala daw siyang nalalaman. O baka may last na sabi, kahit ano sabihin mo sa akin din, kaibigan mo ko. Ay tulong lang, tulong lang kasi yung hinihingi ko sa kanya, sir.
Okay, sige po. Major, uh, kailangan po talaga siguro makausap po tong si boyfriend.
Yes, sir. Nakinig ako, sir.
Baka meron po kayong makuhang impormasyon na makatulong po sa ginagawa niyong investigasyon. Ano po? Yun lang po, Major, ha?
Yes, sir. Ah, pero unahin muna namin yung flight details doon, sir, kung may details ba siya na nagbiyahe siya patungo dito sa Cebu, sir.
Yes, sir. Opo, sir. And then yung pong mga Ah, binanggit po yung Seaside, New Star, G-Mall, Robinsons, yung C C T V po doon. Baka makakatulong po yun, ha? Ma- Major.
Yes, sir. Yes, sir.
Sige po.
Yes, sir.
Major, ngayon pa lamang kami po ay nagpapasalamat in advance. Thank you po, Major. Ah, Major Angelito Balisir.
Thank you po, sir.
Uh, Sharik, ah, sa muli, lahat ng klaseng tulong na ibigay natin sa mga kamag-anak dyan, ibigay natin.
Yes po, Idol Raffy. Apo.
So, tanungin mo sila kung ano yung mga tulong na kailangan nila sa atin, okay? Sige.
Yes po, copy po, Idol.
Salamat po, Ma'am, ah, Ma'am Roche, and salamat po, Tatay Romeo po. Salamat po sa inyong dalawa. Andiyan po si Shari para mag-extend po ng tulong sa inyo.
Maraming salamat po.
Thank you po.